Aries. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Pisces. Magandang kombinasyon ang iyong tapang at ang kanyang pagiging mahinahon. Sa tulong ng kaibigan mong Pisces, mas magiging balanse ang mga desisyon mo ngayon. Ang color silver at color green ay magpapalakas ng loob mo. Ang number 25, number 14, at number 28 ay pahiwatig ng pag-angat at pag-unlad. Taurus. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Pisces. Maganda ang ugnayan ninyong dalawa dahil natutulungan ka niyang maging mas kalmado sa mga sitwasyon. Sa tulong ng iyong kaibigan, mas madali mong maayos ang mga gawain. Ang color green at color blue ay magdadala ng kapanatagan. Ang number 6, number 20, at number 33 ay pahiwatig ng katatagan at kasiyahan. Gemini. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Aries. Pareho kayong masigla at aktibo sa mga bagong ideya. Dahil dito, mas magiging produktibo ka sa araw na ito. Ang color yellow at color red ay magbibigay ng enerhiya at inspirasyon. Ang number 2, number 17, at number 25 ay pahiwatig ng pagkakaunawaan at tagumpay. Cancer. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Taurus. Ang pagiging mapagkalinga mo ay bagay sa pagiging mahinahon ng iyong kaibigan. Sa tulong niya, mas makikita mo kung paano maayos na haharapin ang mga sitwasyon sa bahay o trabaho. Ang color white at color green ay magdadala ng kalinawan. Ang number 10, number 19, at number 28 ay pahiwatig ng kapanatagan at kabutihan. Leo. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Pareho kayong may malakas na karisma at masiglang pananaw sa buhay. Kapag magkasama kayong dalawa, mabilis kayong makakabuo ng magagandang ideya. Ang color gold at color orange ay magpapasigla sa iyong araw. Ang number 3, number 9, at number 21 ay pahiwatig ng kasikatan at tagumpay. Virgo. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Ang kombinasyon ng iyong praktikal na isip at ng matinding determinasyon ng iyong kaibigan ay magdudulot ng magandang resulta. Ang color navy blue at color brown ay magbibigay ng focus at kalma. Ang number 8, number 13, at number 27 ay pahiwatig ng kasipagan at progreso.
Libra. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Gemini. Pareho kayong mahusay makipag-usap at madaling makaunawa ng iba. Sa tulong ng kaibigan mong Gemini, mas madali mong maipapahayag ang iyong mga ideya. Ang color pink at color yellow ay magdadala ng sigla. Ang number 10, number 16, at number 24 ay pahiwatig ng magandang kapalaran at inspirasyon. Scorpio. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Pareho kayong seryoso sa mga layunin, kaya ang samahan ninyong ito ay magbibigay ng direksyon. Ang color black at color gray ay magbibigay ng lakas ng loob at disiplina. Ang number 7, number 15, at number 26 ay pahiwatig ng tagumpay at katatagan. Sagittarius. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Leo. Maganda ang ugnayan ninyong dalawa dahil parehong positibo at puno ng ideya. Sa tulong ng iyong kaibigan, mas magiging determinado ka sa mga plano mo. Ang color purple at color yellow ay magpapasigla sa iyong isip. Ang number 12, number 23, at number 30 ay pahiwatig ng kasiyahan at inspirasyon. Capricorn. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Ang iyong pagiging maingat ay nababalanse ng bukas na pag-iisip ng iyong kaibigan. Dahil dito, mas magiging madali para sa iyo ang gumawa ng mahahalagang desisyon. Ang color dark green at color blue ay magbibigay ng kalma at malinaw na direksyon. Ang number 11, number 10, at number 22 ay pahiwatig ng tagumpay at tiyaga. Aquarius. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Virgo. Maganda ang samahan ninyong dalawa sa pagtutok sa mga plano. Sa tulong ng iyong kaibigan, mas magiging organisado ka sa mga gawain mo ngayon. Ang color light blue at color gray ay magbibigay ng balanse. Ang number 21, number 18, at number 29 ay pahiwatig ng magandang resulta at pag-unlad. Pisces. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Cancer. Pareho kayong emosyonal at may malasakit, kaya madali kayong magkaintindihan. Sa tulong ng iyong kaibigan, mas magiging matatag ang iyong araw. Ang color red at color pink ay magdadala ng kapanatagan. Ang number 6, number 20, at number 32 ay pahiwatig ng kabutihan at pagkakaisa.
Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and share this video.